Ang ubo ay isang pangkaraniwang sintomas at nakakatulong ito upang maprotektahan ang ating organismo mula sa pagpasok ng mga foreign bodies sa respiratory tract. Ano ang maaaring maging sanhi ng ubo? Ang pinakakaraniwang sanhi ng ubo ay isang viral na impeksyon sa itaas na respiratory tract tulad ng sipon o talamak na bronchitis. Ang isa pang sanhi ng ubo ay maaaring talamak na sinusitis na kadalasang nauugnay sa pagtaas na produksyon ng uhog o pagsisikip ng ilong. Kahit na ang pertussis, isang nakakahawang bacterial infectious disease, ay maaari ding maging sanhi ng cough reflux. Sa wakas, ang iba pang mga sanhi na kadalasang nasasangkot sa simula ng ubo ay hika, talamak na nakakahadlang na sakit sa baga, congestive na pagpalya ng puso, allergic rhinitis, at pulmonya. Sa karamihan ng mga kaso, ang sintomas na ito ay kusang nalulutas, lalo na kapag ang mga foreign bodies na nag-udyok dito ay inalis salamat sa ilang ubo. Sa aming website na www.med4.care, makakahanap ka ng maraming iba pang nilalaman at insights. Halika at bisitahin kami. Magkita-kita tayo sa Med4Care.